Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Nangibabaw nga po ang San Miguel Beermen sa ikalawang pakikipagtuos nito sa kanila pong sister team na Barangay Ginebra San Miguel at milestone night ni Marcio Lassiter matapos lagpasan sa pinakamaraming three-point at tanghaling three-point king ng P B A. Ano nga ba ang kanyang masasabi patungkol dyan at masasabi ng kanyang coach na si Coach Jorge Gallent? Pag-usapan at talakayin po natin yan. Matapos po akong maglambing ng isang like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated po tayo sa ating pong mga video. Lahat po ng shoutout nasa dulo po ng ating pong video. Kaya tapusin po natin. Ako'y po'y nakikiusap na tapusin po natin ang videong ito. Isa nga pong makasaysayang gabi para sa San Miguel Beermen at sa kanila pong shooting guard na si Marcio Lassiter nang padapain nila ang Barangay Ginebra San Miguel one hundred thirty-one eighty-two. Napakalaking lamang kagabi nga po yan dyan sa loob ng Smart Araneta Coliseum. Napanatili nga po ng San Miguel Beermen ang nasimulan ni Lassiter nang lasing, lasingin po nila ang kanilang uh, sister team na Barangay Ginebra San Miguel sa unang bahagi pa lang po yan ng unang quarter ng nasabi pong bakbakan matapos nga po silang umiscore ng thirty-seven points, thirteen po para sa Barangay Ginebra San Miguel at kung saan ang thirty-seven years old Phil-Am Gunner ay kumunen-, kumonekta po ng magkakasunod na three-pointer at sapat yan para tanghalin siyang three-point king sa kasaysayan ng P B A sa nasabi pong laro. Nagtapos po si Lassiter na tangan ang kanya pong eighteen point, six of eight mula po dyan sa kanyang pinagharian na Rainbow Country o three-point shot. Sapat yan para pataasin po ang kanyang record na dati bago po nagsimula ang laro, tangan po ni Marcio Lassiter ang one thousand two hundred forty-eight. Dalawang three-pointer na lang ay malalagpasan na niya ang P B A legend at nangunguna sa pinakamaraming three-pointers na naikonekta sa liga ng P B A at tuluyan na nga pong inunahan ni Marcio Lassiter si legend Jimmy Alapag na hawak ang nangunguna sa nasabi pong three-pointer na mayroon pong kabuang one thousand two hundred fifty. Ngayon nga po ay tangan na ni Marcio Lassiter ang pangunguna sa kanya pong naipong one thousand two hundred fifty-four. Siya nga po ngayon ay nasa itaas na ng may pinakamaraming three-pointer. At hindi lang po yan mga shooters ha, ang forty-nine points na lamang po ng San Miguel Beermen sa kanilang sister team ay ang pinakamalaking winning margin na naitala po ng prangkisa ng San Miguel Beermen. Ito din po ang naitalang pinakamasamang pagkatalo ng prangkisa naman ng Barangay Ginebra San Miguel matapos nga po silang tambakan ng forty-nine points ng San Miguel Beermen. At yan naman po ang nagbigay sa kupunan ng daan para makuha nila o makauna sila sa quarterfinals matapos nilang itala ang kanila pong six two win-loss record ng pagpapatuloy ng forty-nine season ng P B A Governors Cup. At nang dahil dyan, narito po ang sinabi ni Coach Jorge Gallent patungkol kay Marcio Lassiter sa ulat ni Cher Ramos sa spin dot p h. Sobrang saya ko para sa kanya. Sobrang blessed ko na maging coach niya. Siya ang man of the hour. Sabi po yan ni Coach Jorge Gallent ng San Miguel Beermen matapos nga po ang makasaysayan matagumpay ni Marcio Lassiter sa kanya pong P B A career na ilang beses na din pong naging bahagi ng ating pong pambansang koponan na Gilas Pilipinas. Ano man kaya masasabi? Ano man kaya masasabi naman ni Marcio Lassiter para naman po sa kanyang, uh, milestone na naitala po kagabi? Eto po, pakinggan po natin si Marcio Lassiter sa ulat ni Jerry Ramos sa spin dot p h. Ako ay talagang pinarangalan at pinagpala na nasa posisyon na ito. Hindi kayang isalarawan ang mga salitang nararamdaman ko na overwhelmed lang ako sa maraming emosyon ngayon. Sabi nga po yan ni S M B three-point King Marcio Lassiter sa nasabi pong panalo ng San Miguel Beermen. Nagtuwang po sina eight times P B A M V P June Mar Fajardo na nag-ambag ng kanya pong twenty-four points, seventeen monster rebound at twenty-two naman po dyan ay hawak ni C J Perez, habang ang iba pong manlalaro tulad ni na Terence Romeo, Jordan Adams, import Jordan Adams at Don Trollano ay tinulungan po sila na nag-ambag ng thirty-seven combined points. Sapat yan para talunin po nila ang nasabi pong sister team na Barangay Ginebra San Miguel. Nagtala din po ng pinakamalaking losing margin ito pong Barangay Ginebra simula na magpasok sila sa kanilang pong prangkisa dito sa P B A. And another kasaysayan po yan mga shooters. Well, ganun po talaga ang laro. Ako bilang isang, uh, dating manlalaro at ngayon ay basketball coach, isang content creator, Eh may mga pagkakataon talagang off night ka. Kahit nga open look, di mo pa din maikonekta. At kung off night ang Barangay Ginebra San Miguel, ganun din naman po kaswerte ang eto pong uh, San Miguel Beermen na mayroon pong eighty-two point three percent from the field. Ganda ng shooting mga shooters. Samantalang ang Barangay Ginebra San Miguel ay mayroon lamang pong forty-six point two percent mula po sa field. Eto nga pong Barangay Ginebra San Miguel ay pinangunahan ng rookie na si R J Abarrientos sa kanya pong nineteen points. Eto pong si Justin Brownlee na nagtala ng fifty-one, fifty-one point performance nung una po nilang paghaharap. Kagabi naman po siya ay nag-ambag lamang ng kanya pong sixteen points. Malayong malayo dun sa kanyang dating performance nung unang makatapat ang San Miguel Beermen na fifty-one. Meron po siyang eleven rebound at anim na assist. At dahil dyan, syempre, bagsak ang Barangay Ginebra San Miguel sa team standing na mayroon po silang tangan na five three win-loss record. Pangatlo po sila ngayon sa team standing matapos nga po nilang maitala ang apat na sunod na panalo. Nahinto nga po yan matapos din dumana si Coach Tim Cone ng kanya pong pinakamalaking losing margin sa kasaysayan ng kanya pong pagiging head coach dito sa P B A. Well, para sa akin, sa mga fans po ng Barangay Ginebra San Miguel, even sa Barangay Ginebra San Miguel, mag-move on na lang at paghandaan ang kanila pong susunod na makakalaban. Well, para sa akin, no, natalo, I'm pretty sure na babawi po itong Barangay Ginebra San Miguel. This coming Wednesday, makakalaban nga po ng Barangay Ginebra San Miguel ang Phoenix Super L P G, seven thirty p m dyan po sa loob ng Ninoy Aquino Stadium. Ito pong Phoenix, nakatikim na po ng panalo yan kagabi kontra sa Blackwater Bossing. Natalo nga po ni, uh, iyan nga po yung ikalawang uh, talo neto pong uh, si George King dito sa kanyang paglalaro para sa P B A. Pinangunahan po ni Francis ang uh, Phoenix at ni R R Garcia na tinanghal na best player of the game. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, pag-usapan po natin yan dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn. Pero bago ko po tapusin ang video, katulad po ng sinabi natin, ito po yung shoutout natin para sa mga masugid po nating taga-suporta at manonood ng Coach John T V. At yung mga ipa-plus po natin dyan, ako po yung maglalambing at makikiusap. Lahat po ng ipa-plus ko, kahit hindi nyo na po sila isubscribe, panoorin nyo na lang po yung kanilang mga channel. Ito pong aking mga kasamahan sa buong team Paangat. Maraming maraming salamat. Ingat and God bless everyone.